May pagmamahalan talaga, no? Ang balot.
What's up, mga chong? For today's video, may na-discover na naman ako ng masarap na kainan. Dito lang yan sa Rizal. So ano pang hinihintay natin? Puntahan na natin yan. Let's go! Nandito nga pala ako ngayon sa J'las Epalog. Located yan dito sa may Taytay Rizal. So i-search nyo lang J'las Epalog. Meron sila dito tindang epalog na balot, epalog na penoy at regular itlog. Alam nyo ba, mga pre, sa sobrang lakas nila, eh nakakaubos lang naman sila na 40 trays ng mga itlog. Grabe, napakalakas. At nagtitinda na sila dito since 1987 pa. Grabe, napakatagal. Matanda pa sa akin to. So tikman na natin yan. Let's go!
Nandito ngayon kami sa may J'las Epalog, dito sa may Taytay Rizal. Subukan natin tong balot. Konting. Subukan natin yung balot. Subukan natin yung balot.
Kinamay pa nga.
Ganito, ibig sabihin, masarap. Ito kinakamay. Ang balot. Sarap. Hindi pa nasuka. Alam niyo pati itong ano, yung breadings. Sarap din eh. May lasa. Sarap.
Mainit pa.
First time ko nakatikim ng balot na ganito. Kasi usually yung ano, tokneneng lang eh. Parang regular ka na, yung regular ng mga tindahan-tindahan. Pero itong balot lang, sarap. Yung regular itlog na.
Yes.
Bebe girl, ano masasabi mo?
Baby girl kasi.
Ano masasabi mo sa regular balot? Ay, regular penoy. Ay, palag pala.
Ano ba? Halo-halo.
Ano, masarap?
Sarap, the best.
The best.
Kung i-rate natin to, mga pre, eh 10 out of 10 sa atin yan. Grabe, napaka-solid. Pumunta na kayo dito, search nyo lang dito, J'las Epalog, dito sa Taytay Rizal. At sigurado, mga pre, hindi kayo magsisisi. At shoutout nga pala kay paring Faith. Mabuhay ka hanggat gusto mo. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye!